Kidlat News Updates.
Mga balita ngayon, peace rally kontra C P P N P A ginanap sa isang barangay sa Antipolo, Rizal. five point six million pesos na halaga ng shabu nahuli sa family driver sa Mandaue City, Cebu. Pito sugatan matapos araruhin ng isang jeep ang walong sasakyan sa Caloocan City.
Ako po si Cesar Soriano para ihatid ang mga nangungunang balita sa buong kapuluan ngayon.
Kasunod ng tuloy-tuloy na military operation dahil sa presensya ng C P P N P A sa barangay San Jose, Antipolo, Rizal, nagtipon ang mga residente nito para sa isang peace rally upang tutulan ng posibleng pagbabalik ng komunistang grupo sa kanilang komunidad. Ginawa ang pagtitipon kahapon na pinangunahan ng eightieth Infantry Battalion ng Philippine Army at mga local leaders ng Sitio San Isidro ng nasabing barangay. Ayon sa Army, bahagi ito ng pagsuporta ng mga residente sa kanilang pagpapahayag ng suporta sa mga hakbang ng gobyerno at upang mapanatiling insurgency-free ang probinsya. Bitbit rin ng mga residente ang mga placards at banners na may mensahe ng pagkundena sa C P P N P A at sa anumang uri ng karahasan sa lugar. five point six million pesos na halaga o eight hundred twenty-five grams ng hinihinalang shabu ang nasamsam ng mga otoridad mula sa isang family driver sa pinagsanib na anti-drug operation ng P N P Drug Enforcement Group Special Operations Unit seven at Philippine Drug Enforcement Agency Region seven sa Sitio Ihawan, Barangay Mantuyong, Mandaue City kaninang madaling araw. Kinilala ang suspect na si Armando Geraldizo Taneca, kuwarenta y tres anyos at residente ng Barangay Tisa, Cebu City. Nakahanda ng sampahan ng kaukulang kaso si Taneca kaugnay ng paglabag sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of two thousand two. Hindi bababa sa pito ang sugatan matapos araruhin ng isang pampasaherong jeep ang walong sasakyan sa Samson Road, Caloocan City mag-aalas diyes kagabi. Ayon sa investigasyon, nabangga nito ang dalawang jeep, dalawang bisikleta, tatlong motor at isang kotse. Nasa pito naman ang sugatan kabilang ng dalawang bystander at isang labing-siyete anyos na binatilyo na lubhang napuruhan ng jeep. Nawalan umano ng preno ang driver ng jeep at kinain ng buo ang kabilang linya ng kalsada dahilan para sumalpok ito sa mga sasakyan. Patuloy naman ang investigasyon ng mga otoridad sa aksidente habang nakikipag-ugnayan na rin ang jeepney driver sa mga biktima. Para sa Kidlat News Channel, ito si Jai Reyes, nag-uulat.
Ako po si Cesar Soriano, kasama nyo sa bawat pagputok ng balita.